Hello everyone! So for today's video, hindi tayo magluluto ng ulam, magluluto tayo ng panghimagas. Ayan, so mayroon po tayo dyan na one half cup na margarine o margarine. Uh, hindi ko alam kung ano ang tamang pronunciation sa margarine. May nagsabi po kasi sa akin na ang tama daw pronunciation ng margarine is margarine. Kaya sige, kayo na po ang bahalang mag-isip kung ano pa talaga ang <laughs> tamang pronunciation ng margarine. Ayan, so sabi nila margarine, di sige mag-margarine tayo. <laughs> Charot lang, ayan. So yan po ay i-melt lang po natin. Sa mahinang apoy lamang po guys. So take note, mahinang apoy lang po tayo guys. Ayan. So nakadalawang atim na ako sa pagluluto nito. Yung una kong niluto at dahil nakalimutan kong pahinaan yung apoy, nagiging tostado yung ating ginawa na panghimagas. So dito natin na-perfect yung ating gawa. Tot, uh, hindi naman totally perfect dahil uh, nangangalalay na kasi yung kamay ko kakahalo. So itong recipe na ito ay kailangang tiyagaan sa paggawa. Ayan. So minimelt ko lang po bago po natin ilalagay dyan yung ating kalahati na brown sugar. So kalahating brown sugar lang po yung ating nilalagay dyan. At ayan po ay imi-melt lang po natin. Sa mahinang apoy lang din po. Tiyagaan lang po talaga dahil nung una kong niluto, hindi kulang sa tiyaga, kaya ayan, nag-failed ako. Ito naman kasi guys, hindi ko siya original na recipe. Nakikita ko lang po siya sa uh, Facebook, ginaya ko dahil takam na takam talaga ako nung nakita ko yung video niya. So, ginaya ko, ayan. So, syempre, gaya-gaya tayo, kaya ayan, nag palpak yung una nating gawa. At yan po, pagka natunaw na yung asukal, ilalagay ko na po pala yung ating tatlong sachet na Milo. Ayan. So, Milo, tatlong sachet. Ayan. So, kung mapapanood ninyo ito at uh, gusto ninyong gayahin, siguro nagawa nyo na rin po ito sa mga mahilig magluluto. Ako ngayon palang magawa. Ayan. So, siyempre sa sobrang busy naman din po natin. So, natakam lang po talaga kasi ako sa ginagawa niyang panghimagas kasi tingin ko parang napakasimple lang. Ayan. So ito palang recipe na ito ay kailangan tiyagaan kung gusto nating uh, ma makuha ang uh, consistency ng uh, pagkaluto. Ayan. So minimelt ko lang din po yung tatlong sachet na Milo. Sa mahinang apoy lang din po yan. Ayan. So ganyan. So ang tagal niyang nagme-melt. Ayan. So tiyagaan talaga siya guys. Ayan. So pinatay ko po yung uh, apoy dyan. At pinapalamig ko po muna bago ko nilalagay yung uh, dalawang pirasong itlog para hindi naman magiging scrambled egg ang dating. So yung una kong gawa nito guys, dahil uh, pinatay ko lang yung apoy, sabay nilagay ko na yung dalawang itlog, nagiging scrambled egg ang dating kasi naluluto pa po yung itlog na aking nilagay. Ayan. So, ang ginawa ko, nagluto tayo ulit at ayan, talagang pinapalamig ko yung uh, ating mixture bago binuhos yung dalawang itlog. Ayan. So, di ba ang ganda na ng kutis, hindi na nagiging scramble yung itlog. So, kailangan talaga na palalamigin muna, hindi lang papatayin yung apoy. Ayan. So, mikos-mikos ko lang po yan hanggang mag-combine yung Milo at yung ating itlog. Ayan. So, bago po natin ilalagay yung isang tasa na all-purpose flour. Yes, all-purpose flour po yung ating nilalagay. Isang tasa lang po. Ayan. So, kung gusto ninyong gayahin, uh, clear naman po siguro yung aking nilalagay na mixture. Ayan. So, kung may oras ako, ilalagay ko lang din po sa ating description box kung gusto ninyong gayahin. Yan po kasi ay kinukopya ko lang naman, hindi ko po yan original na uh, luto. Ayan. So, sinubukan ko lang po talaga kung makukuha ba natin. O masarap ba talaga, o diba? <laughs> Ayan. So, nagiging gaya-gaya na tayo <laughs> ngayon. Ayan. Abay, syempre, mahilig naman po tayong magluto. Pwede naman po tayong gumaya. Basta tayo pa rin, tayo ang gagawa. Huwag naman po nakawin yung uh, buong video. Diba? Pwede naman ganon. Kaya nga nagvi-video sila para mayroon din tayong basihan. Diba? So, ayan, minimikos-mikos ko lang po. Uh, take note pala guys, hindi po naka-on ang apoy dyan ha. Ayan, so tuloy-tuloy ko lang po siyang hinalo hanggang wala na po tayong makita na harina o wala nang buo-buo. Pagka ganyan wala nang buo-buo, saka po natin isalang sa ating kalan. Sa mahinang apoy lang din po lamang para hindi po masunog yung ating harina. Hindi magiging tostado. Ayan. Dahil yung una kong gawa <laughs> nito guys is na pakatostado ng harina. Hindi ko siya na perfect. So dito sa pangalawang gawa ko lang talaga nakuha. Ayan. So ganyan. Hang minimikos-mikos ko lang po hanggang nagiging ganyan na yung harina natin. O di ba? O di ba ganda ng texture? Ayan. So masarap siya guys. Ayan. Kahit ginaya ko lang siya, masarap siya guys. Talagang malalasahan mo yung kanyang pagka-fudgy. Ayan. Parang brownies talaga siya. Ganon, ayan. Favorite ko kasi yung brownies. Anyway, may ube naman po kami. Pwede naman kasi akong mag-bake ng uh, brownies. Na-curious lang po kasi ako doon sa <laughs> nakita ko sa Facebook. Kaya ayan, ginaya ko. Ayan, so okay naman siya. Masarap po siya talaga guys. Ayan, so diba tuloy-tuloy yung pagmimikos-mikos natin hanggang ah, nagiging ganyan na yung texture. So luto na siya at pinatay ko na po yung apoy dyan. Ayan, ah, nilagyan ko lang po siya ng peanut. Kumuha lang po ako sa aming tindahan dahil may paninda kaming happy. So ayan, pinadurog ko lang ni mister ko at yan yung ating ibubuhos dyan. Ayan, so halo-halo lang ng kaunti.
Ayan, para naman may lasang mani. Pero feel ko mas masarap siguro kung chocolate yung ating ilalagay. So dahil wala naman po tayo, dito tayo sa pangmasa. Ayan, dahil yung mani mura lang. Yung chocolate crinkles ay mahal po yon. Kaya mani-mani lang tayo. Ayan, so nilipat ko lang po pala siya guys sa ating tub. Yung size ng ating tub ay five hundred milliliters yan. So saktong-sakto lang po yung ating niluto dyan sa isang tub. Ayan, so inaayos ko lang at ayan, pin-fresh press ko lang. Ayan, <laughs> fresh press. Ayan. So ganyan lang po yung aking ginagawa. Pina-flat ko lang po at uh, lalagyan lang din po natin ng kaunting toppings. Ayan. So mani, mani lang din po yung aking nilalagay siya na toppings. Ayan. Kung mayroon kayong mga maliliit na chocolate, pwedeng lagyan para mas masarap. Ayan. Pero honestly guys, masarap po talaga siya. Malalasahan mo yung pagiging fudgy at uh, lasang uh, brownies talaga siya. Ayan. So this is it for today's video. Bye-bye everyone. Ingat po tayong lahat.